Boss Art TV.
Okay, isang magandang araw na naman sa atin mga kabrader. At itong ating kabrader ito ay matagal ko nang inaantay itong kabrader natin na to eh. Alam niyo kung bakit? Kasi minsan ko lang siyang ulit magugupitan dito eh. Matagal-tagal itong bumabalik sa atin eh. Kaya ito, napakagandang pagkakataon at ito, pumunta siya dito. At napakalupit ng pinagupit niya mga brother. Kasi nga, kalbo to na ano, na burst fade. Okay, nag-start na tayo dyan mga brother sa guide number 6. Yung nauna natin sa taas. At ito, guard number 2 tayo. Ganun ang forma yung tinuturo ng barbero. Ganun ang hagod ng ano, ng pagkaka number 2. Hanggang sa likod yan mga ka-brother ha. Yun, pag ganun no, ang forma. Yan, pag ganun ang forma ng kuha ng buhok. Okay, nandito tayo. Hanggang dito na tayo sa kanan. Dediretso na tayo dito. Yan, ganyan ang proseso mga ka-brother. Sa totoo lang mga ka-brother, ang dami nagpapagupit ng mga burst fade dito sa amin. At eto nga, ang kulot din ang buhok niya mga ka-brother, salot din. <laughs> Joke lang ka-brother. Okay, ito, linyahan na natin to. Gagamitan natin itong ano natin ito, detailer oh. Simple lang tayo mag-guideline sa likod mga ka-brother, ganyan lang. Di tayo gumagamit ng gunting kung ano-ano pa. Suklay lang, sapat na. Kaya ito, mag-aahit na tayo dito mga ka-brother at tatapusin natin ito ng madalian lang. Kasi marami nakapila nitong araw na to. Okay, ito na. Parehas doon sa kaliwa. Ganyan din ang tirada natin. Okay, siguro yan mga kabrother ha. Kukunin natin itong detailer natin ito. Yun, linyado na tayo. Mag-aaahit tayo dito mga kabrother. Kukunan pa natin ang mga kanto na yan oh. Number 1 guard yan mga kabrother ha. Okay yun oh. Half lever tayo. 0. Okay, laruin natin ng 0.5 mga kabrother. Pag ginugupitan ko to mga kabrother, itong kabrother natin na to ay sobrang tahimik mga kabrother. Para akong walang kausap. Para siyang pipe mga kabrother. Grabe. Siguro kung kakausapin mo to, tatango lang sa ito. Basta hindi ito nag-iimik. Ganyan lang siya, walang galawan. Mukha siyang Koreano na hindi maintindihan, pero sabi nila gwapo raw tong kabrother natin na to eh. Kaya ito, binigyan ko ng hustisya ang kanyang pinagupit. Yan, nag-ahit na tayo mga kabrother ha. Sundan nyo lang ang proseso natin. Yun oh, hanggang likod yun. Malapit na tayo matapos mga kabrother. Ito na, nag-line up na tayo dyan. Level cut. Ay, grabe. Kabrother natin na to, napakasolid ng kanyang pinagupit mga brother oh. Yan na oh. Okay, maraming maraming salamat mga kabrother ha. Dumadami na tayo mga kabrother, 203 na ang followers ko. <laughs> Siyempre para sa akin marami na yan. Okay, malapit na pala yung pakulo natin ang gagawin, yung mamibigay tayo ng kaunting biyaya sa ating mga customers. Okay, maraming salamat. Babush.